Okay, good day mga idol. Ipapakita ko yung uh, ginawang fence na paglalagyan ko ng aking mga stag. Oh. Ito nga mga idol. Oh. Ayan sila. Oh, yun yung mga stag natin, mga nakawala. Madami to. Ayan sila mga idol. Oh. So, pagdating ng apat na buwan at kalahati, pwede na silang ilagay sa, ano, sa mga fence at doon natin sila paamuin muna nang uh, hindi sila masyadong mailap na mailap. So ito na yung ginawa kong fence mga idol. Pakita ko sa inyo yung aking ginawa. Ito idol yung aking ginawang mga fence ng ating mga uh, papalaking stag. Bali dito sa three by three na to, so meron ditong uh, ventilation na pampigil ng init. Tapos sawali, naisip ko lagyan ng sawali sa ilalim. Saka yung long span, kasi yung long span na to, ito yung uh, ano eh, mainit pag sumisingaw sa ilalim. So naisip ko, lagyan ko nito. Nang sa gano'n, yung mga manok naman eh, hindi naman kawawa. So kanina tinisting namin na pasukin sa ilalim dito, mag-stay. Talagang malamig. Hindi siya basta-basta talaga tumatagos yung init. Kaysa dun sa lagyan ko ng dahon ng mga dahon ng mga ano yun? Dahon ng buko. Naisip ko sana dahon ng buko eh. Eh may konti pa naman tayo na itabi. Bumili na ako ng isang buong sawali. Yan o. Saktong-sakto yan mga idol. Hindi naman to mabubulok dahil nakatrip naman to sa long span. Hindi siya basta-basta ma mabubulok na mababasa. <clears throat> Oh, yan mga idol oh. Ito pa yung mga inahin ko na ginamit dati. Yan sila. Medyo nagbubugbugan at medyo lugo ng likod oh. So ito siya idol. Ito niya, may sawali sa likod. Sinagad ko sa dulo nang sa ganun, yung ilalim hindi masikatan ng init. Lalo na kung bandang alas onse hanggang alauna ng ano, hanggang alauna. Kaya sinagad ko siya dun sa dingding nang hindi na tumagos sa ilalim doon sa kabilang dingding yung ano, tum, yung init nang hindi sumisingaw. Kasi pag nabibilad itong uh, hollow blocks na yan, sisingaw sa mga manok yan eh. Kaya yun ang naisip ko na isagad ko sa ano, sa hollow blocks nang hindi mainit itong uh, lupa. So ito yung mga idol oh. So itong uh, sahig nila, ito ay uh, pino, pinong buhangin. So dito pag na ano yung ipot, hindi naman na basta-basta ano, kahit ka ano, hindi magkakatibak ang ating mga manok na ilalagay diyan. So naglagay din ako ng ano, ng kanilang uh, patungan ng kanilang uh, paso. Diyan nalagay yung kanilang paso, kainan. Tapos sakto, nakatakip to.
Sa init, hindi sila expose sa init mga idol. Yun yung aking naisip na ano, solusyon dyan. So ayan, oh, paikot yan. Hanggang doon sa dulo yan. Nilagyan ko ng uh, takip yan. Yun, itong ating mga pens ng ating mga papalaking mga stag. So ito sila. Uh, ito na mga idol yung ano, yung mga nanalo natin, yung mga sugat. Dito muna sila. Medyo binabaan ko muna yung ano. Ito, niya-adjust yung tungtungan eh. Pwede natin itaas ng konti. Sa ngayon, mababa muna dahil masakit pa yung kanyang hita, yung sugat niya. So ayan. Ito din yung nanalo. Ang tama din niya sa hita. So ganyan muna sila mga idol. Diyan sila sa pen. Kasi dito malamig na pagka tanghali. Hindi sila masyadong mainitan ng ano, hindi sila yung hahalak, diba? Kasi pagka ang mga stag natin eh nandito sa fence tapos eh mainit, yung tendency ng init, yung mga stag natin ay hihingalin, magkakahalak. So yun ang problema. So yan lang ang aking nagawa dito dahil sa atin din ng panahon. O ito naman yung mga fly pen naman, pagka nag-aaway-away na, yan, single-single na sila yan, nakasingle. O yan na mga idol, yung mga ano. Ito mga banded dito ng ano, banded dito ng local ng Tagba. Yan, Tagba ito. Yung iba, bakbakan, national banded mga idol. Yung iba. Uh, ito, Tagba yan. Mga Tagba idol, yung mga ano, Tagba. Tagba banded. Ito, national. Ano, yung mga white. White ang kanilang uh, wing band. Yan yung ano, uh, bakbakan. Hmm. So ito naman yung tatay nila, mga idol. Ayan yung tatay nila. Talagang uh, napaka-pogi nito. Oh. Liit ng ulo. Ito naman yung ating mga pulit na ginamit. So ito nasa mga ano na, dalawang taon na itong mga idol. Ito mga inahin ko. So ito yung pinakamagandang gamitin sa ngayon. Na kung magpapalahi ngayon, ito yung magandang uh, kuhanan mga idol. Yung mga ganitong uh, may edad ng konti, mga dalawang taon. Kaysa dun sa basal na basal na gagamitin mo mga idol, no. Ito, pagka dalawang taon, ito talaga ito, iitlog to ng malalaki. Kasi nakaitlog na sila.
Okay na yung kanilang balahibo, tuyo na. Kasi nung dumating ako ng uh, dito is pahinog pa lang yung kanilang uh, balahibo, mga lugon. Ngayon, hinog na hinog na. Umuupo na to. O, may mga umaamot dito, kaya lang eh, hindi ko maisip eh. Kaya sabi ko, kung gusto niyo lang kumuha, eh pwede naman, basta puntahan niyo lang dito sa ano, sa Paniqui. Ito yung aking uh, isa sa mga brown red na nanalo. Ayan o. Ngayon, na ano na siya, hindi siya pwedeng ilaban ngayon dahil na panay kili-kili ang kanyang tama. Pero matibay mga idol. Hmm. Sa isang taon ng laban uli nito. Pagbalik ko sa isang taon, kak na kak na yan idol. Ayan, mga kak na rin. Pagdating ko, mga kak na yan. Ayan, mga kak na sa susunod. Ito naman, pagbalik ko, mga bull stag na sila lahat. Nasa mga, palagay ko, nasa mga sixteen months na pagbalik ko. Mga panglaban lahat. So ito, hindi ko ito pupungusan. Hindi ako magpupungos kasi yung iba, pagka may gustong mag-avail ng gusto nilang gamitin uh, materyales, pwede naman tayo magbigay. Tulad niya, no, idol, oh, ang gaganda, oh. Oh. Yan, tagba yan. Ano, gwapo, oh. So ito, yan. Oh. Di ba, napakaganda idol. Ulong-ulo pa lang. Poging-pogi na. Napaka-pogi. Hmm. Magandang hapon muli. God bless sa ating mga mga ano panlaban na ihanda. Sana mag-champion kayo sa inyong mga kinukondisyon ng mga manok na panglaban.